Post ni K C sa Instagram magpapatunay kung ano na ang estado ngayon sa relasyon nilang dalawa ng kanyang boyfriend na si Mike. Kamakailan lang ay marami ang nag-react kung bakit hindi kasakasama ni K C Concepcion sa premiere ng kanyang international movie na Asian Persuasion ang boyfriend na si Mike. Yes, mga ka-showbiz talkies, muling pinatunayan ni K C Concepcion at ang kanyang boyfriend na going strong pa rin ang kanilang relationship ngayon. Nagpost ngayon ang dalagang aktres sa kanyang Instagram na suot-suot ang isang relo at nag-react dito ang kanyang boyfriend na si Mike, kaya marami ang masaya na walang katotohanan na nagkakaroon ng problema ngayon ang relasyon ni K C Concepcion sa kanyang boyfriend. Marami ang masaya para kay Christina, hindi lang para sa kanyang love life, kundi pati na rin sa kanyang karera. At umasa rin ang kanyang mga tagahanga na sana ay tuloy-tuloy na ang paggawa ni Christina ng mga pelikula sa ngayon. Maswerte di umano si Christina sa kanyang boyfriend dahil mabait ito, lalong-lalo na at kitang-kita kung gaano nito ipagmalaki at mahalin ang kanyang ina. Pag ganitong uri raw ang boyfriend ay tiyak na mabait ito at maaasahan. Siguradong aalagaan nito ang dalagang aktres at hinding-hindi sasaktan. Sana nga lang mga ka-showbiz talkies.